Hello, homemakers! Kumusta kayo? Ngayon ay gagawa tayo ng homemade deodorant. Yan, kasi kanina nagreklamo yung asawa ko. Wala na daw kaming deodorant. So, dahil hindi na ako bibili, ay gagawa tayo at bibidyohan ko yung kung paano ko ginawa. Yan, so share ko sa inyo mga homemakers. Dagdag na naman to sa ating pagtitipid. At syempre, sa mga ayaw gumawa, tinatamad, o di sila ang pagbilhan natin, o di ba? Kaya mga homemakers, samahan niyo ako. Papakita ko sa inyo ang ginagawa kong deodorant. Yan, tara!
Okay, sisimulan na natin. Nagpapainit na ako ng tubig and then maglagay tayo ng shea butter, mga kalahating kutsara dito sa ating bote. Dapat itong bote natin ay heat resistant. Ayan. Lagay natin yan dyan kasi kailangan natin yang tunawin. So, ayan, tunaw na. Madali lang naman po matunaw yan. Tanggalin na natin ito. And then, lalagyan natin siya ng oil. Ang ilalagay ko, kasi dapat coconut oil lang na pure, kaso lang naubusan nga ako. So, ginger oil na lang ilagay natin, isang kutsara din. Ito yung ginger oil na to, ginawa ko to dati, na nilagay ko lang, tinabi ko lang para sa kung saan ko man gagamitin, nakaready lang siya. So, yan, haluin yung dalawa and then maglagay na tayo ng baking soda. Ang baking soda kasi, ano siya, yan yung pangtanggal sa mga amoy, sa katawan. Yun yung baking soda. So, mabisa po itong baking soda na to. Subok na po talaga namin kaya hindi na kami bumibili ng mga deodorant sa tindahan. Ito na yung ginagamit talaga namin. Mabisa po talaga siya, nakakaalis ng masamang amoy sa katawan. So, maglagay muna tayo dito ng 2 kutsarang baking soda at mamaya titignan natin ang consistency ng ating gawa. Saka natin dadagdagan. And then, lalagyan natin ng cornstarch. Ang cornstarch naman, ito ay nakakasipsip ng basa. So, ibig sabihin, yun yung, kung ang ating kilikili ay laging nagmo-moist, ito yung pangtanggal o sabihin natin nakakatuyo sa ating underarm. Ayan, subok na rin namin iyan mga homemakers. So, maglagay tayo dito ng 2 tablespoon din. Dagdagan natin mamaya kung hindi pa natin makuha yung tamang consistency.
Medyo malabnaw pa siya, kaya dadagdagan pa natin ng isa pang kutsara ng cornstarch. Bali, 3 kutsara na na cornstarch ang nailagay natin sa ating ginagawa. Lalagyan naman natin ng bergamot essential oil. Itong bergamot essential oil ay mabisa siya, antibac siya, antibacterial, antiseptic, antifungal. Maganda siya. Kaya nung sinearch ko sa Google, ay talagang number 1 ito talaga na lumalabas na talagang maganda siya ilagay sa mga deodorant na nakakaalis ng amoy sa underarm. Yan. So, medyo dagdagan pa natin ng isa pang kutsarang baking soda para magbalanse siya doon sa cornstarch at medyo maging sticky siya. Magiging ano pa, magiging creamy pa ang dating. Kasi medyo runny pa siya eh. Ayan. So, ito yung consistency na hanap natin. Maganda na, oh. Ayan. So, yan po. Napakaganda ng ating result, mga ka-homemakers. Yun lang po. Ganyan lang po ang paggawa ng homemade deodorant. Napakabisa po nito at ito na po talaga yung gamit namin. Mga isang taon na yata kaming gumagamit ng ganitong homemade na deodorant. Yan po, mga ka-homemakers. Maganda po yung result. Maraming salamat po mga ka-homemakers na nakarating kayo hanggang sa dulo ng ating video. Ayan, i-test po natin. Tingnan po ninyo. Ayan, maganda po. So, mamaya, maliligo ako. Ilalagay ko na ito. Thank you mga ka-homemakers sa inyong panonood. At ngayon, lagyan natin ng label para hindi tayo magkamali na ito ay palaman. <laughs> Baka ipalaman natin sa tinapay. So, lalagyan natin ng label DIY deodorant. Ayan po mga ka-homemakers. So, sa mga bagong viewers ko, mag-subscribe po kayo and then pakishare na rin po. At pwedeng-pwede po kayong mag-comment kung ano yung gusto nyong itanong o ano man ang gusto nyong malaman pa. Maraming salamat sa inyong panonood mga ka-homemakers. Salamat sa inyong suporta. God bless you po. Bye-bye.